May mga alaala na kahit ilang swipe mo sa screen, hindi mabubura.
Oo, di ba? Kaya nga eh.
Ay, si Mark na lang natin. Jenny, kunin mo yung altago. Sayawan tayo.
Huwag ka lang magbibiro, Max. Baka may pandikit na naman yung hawak mo.
Tawa ko, wala to.
Uy, mga kaibigan, may sopas, oh. Tomas, nasa iyo ba yung mga baso?
Oo, nasa akin. Gusto niyo ba na maiinom?
Mga kaibigan, sampung minuto lang tong pahinga ha. May gagawin pa tayong video pagbati para kay Ginang Reyes.
Uy, ano naman?
Ano ba? Wala kayong ideya kung paano ko kailangan makabisado to. Napakaiingay niyo. Ngunit nakakagaan naman kayo sa loob.
Mga kaibigan, naalala niyo ba yung katanungan ko sa inyo dati na bakit? Bakit kahit mahalaga ang isang samahan, kaya may panahon pa rin na kailangan mo pala itong bitawan?
Isipin niyo ha, limang taon na yon, nakita na ulit tayo sa hagdanan, nag-inom tayo ng marshmallow, at wala na tayong iisipin. Hindi na tayo iiyak at kundi mga eksena na lang sa pelikula.
Sige, dokumentado to ah. Ito yung mga alaala natin ngayong taon para makita natin yung mga sarili natin sa hinaharap.
Pag nakita yan ang sarili ko sa hinaharap, sana macho na ako.
Hindi yan kapani-paniwala, no? Hindi ka magiging macho.
Grabe naman.
Uy, Nix, alam mo ba, dapat magkita kami ni ano, no, nung nakaraang Lunes, kaso hindi kami nagkita kasi dahil sa lakas ng ulan, so baka sa susunod na linggo na lang kami magkita. Tapos, Nix, ayos ka lang ba? Naririnig mo ba ako?
Ang saya-saya namin sumpong noon. Parang walang katapusan. Pero ngayon, dito mas na wala na.
Alam mo, meron talaga mga tao sa buhay na hindi permanente. Minsan, makasama mo lang sila sa ibang kabanata ng buhay mo, pero hindi ibig sabihin nun na sila na yung kasama mo sa buong kwento ng buhay mo.
Tama ka. Pero kahit wala na sila, hindi mabubura ang mga panahong sila pa ang mundo ko.
Ang ilang tao, hindi para manatili, kundi para turuan kang tumayo, tumawa, at tanggapin na may mga kabanatang kailangan mo pa rin tapusin.